Mahigit 100 dayuhan naaresto sa ni-raid na Pogo Hub sa Lapu-Lapu City sa Cebu. Karamihan umano sa mga nahuli ay mga tumakas lamang mula sa Pogo sa Pampanga. Si Jesse Atienza sa detalye.
Sa labas pa lang ng gusaling ito sa Barangay Agos, sasalubong sa gate itong machine-operated barricade. Tanda ng mahigpit na seguridad, papasok sa property na nakarehistro bilang Tourist Garden Hotel. Pinasok ng mga tauhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC at ng NBI kasama ang iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Matagumpay na naaresto ang nasa 160 na mga foreign national sa loob ng compound na mula sa bansang China, Indonesia at Myanmar.
Stemmed from a request from the Indonesian embassy. Kay well, there were three Indonesian nationals who were able to escape here July 21. No, then they sought the assistance of their embassy. Tapos kanang irang embassy informed us, DOJ IACAT local, NBI local, then DOJ Manila. Then all those agencies contact me. So we created a plan, operational plan to rescue all of these foreign nationals. So this is actually a rescue operation. We were just here to rescue the Indonesian nationals. Kaya lang pagdating po namin dito, in flagrante delicto, caught in the act, nakita namin merong mga scam farm dito. Merong one doon, one dito, then one here. So may nakita kaming three at least na scam farms. So run by Chinese, Malaysians, walang Malaysian, Chinese, Indonesians, and Myanmar nationals.
May mga computer at iba pang kagamitan na nadiskubre ang mga otoridad na sa kanilang pagsusuri ginagamit sa love scam, cryptocurrency scam at posibleng ginagamit sa iba pang uri ng iligal na aktibidad.
Yes, this is 100% an illegal POGO. Illegal po ito kasi wala pong POGO na may lisensya dito sa Cebu Province. Zero. So illegal na po ito. Lahat ng mga nakita namin dito ay enough evidence to be able to file a cybercrime offense dito for facilitating cybercrime related gambling, cybercrime related qualified trafficking.
Kinumpirma din ng PAOCC na may limang administrators ng POGO silang inabutan at karamihan sa mga inaresto ay tumakas mula sa Pampanga.
So obviously, yung limang yon, according to initial discussion, interview, they came from Pampanga. So also, according to our reports, most of these foreign nationals actually escaped From Pampanga. So after our raid in Pampanga, yung mga managers nila, yung mga owners nila, they were brought here.
Ayon sa otoridad, hindi pinapayagang makalabas sa compound ang mga foreign nationals, dahilan ng mahigpit na seguridad na ipinapatupad sa paligid ng compound.
As you can see, the compound is quite large. So they are restricted here. Their movements are restricted here.
RD, aside sa parang may kainan sila, ano pa po yung parang amenities dito since hindi sila na May bar?
May bar. Yeah, you can see at the back portion, parang may restaurant, may bar.
Ano pa, RD?
A hotel. There's a hotel there, multi-level with many rooms. As we are not finished searching now, they are ongoing. We are ongoing.
So may entertainment rooms din po ba?
Yeah, entertainment rooms. There's bar.
Isinailalim na sa profiling ang lahat ng mga naaresto na foreign nationals habang sasampahan naman ng mga kaukulang kaso ng otoridad ang mga may kinalaman sa mga iligal na aktibidad. Isang pahiwatig kung gaano kaseryoso ang pamahalaan sa pagsumpo sa iligal na operasyon ng mga POGO Hub sa bansa. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.